Ayan, good morning guys. Nandito ako sa park. So, padung ako sa palengke. Good morning sa inyo dyan. Good morning sa lahat. Diba ang ganda ng views? Ayan guys, gusto ko lang mag ano, ah, pahinga. <laughs> Sandali, hiningal ako. <laughs> Kumusta ang lahat dyan? Ayan, ang ganda oh. Wala nagsasayaw dito ngayon. Andito na sila lahat. Maglalakad na ako. Ito pa si Lola, nagkanta na. Sasayaw na. Eh, vlog. Ayan, maglalakad na ako. Ayan guys, ang ganda ng park. O, kasing ganda ng, kasing ganda ko. Hago. <laughs> Kapal. Ayan guys, gusto ko lang mag-share sa inyo ng ano, about sa bakit ano, bilang isang nanay, ayan, diba? Bisa, uh, bilang isang mother, char, English yun ah. Di ba, uh, bilang isang nanay kasi, kailangan din natin minsan, uh, uy, ang ganda dito na banda na to ah. Uh, kailangan natin ng limitasyon, lalo na pag may mga anak na tayo, or be, ano, sabi ko nga sana ko, be responsible sa mga kilos mo kasi iwas mga marites, iwas mga marisol or kung ano-ano pa. Kasi minsan kasi yan ang nakakasira talaga. Nakakasira yan sa pang-araw-araw natin na mga pamumuhay, di ba? Iwas. Kasi minsan kasi yung mga gulo-gulo na yan or um, hindi naman sasabihin natin na buhay natin to, di ba? Wala naman silang pakialam sa buhay natin. Pero hanggang ka, hanggang alam natin na yung limitasyon, yung mga kilos natin na alam natin uh, na, uh, nakakapahamak sa ating sarili. O Tagalog, eh, ang hirap mag Tagalog eh. <laughs> O yun ko. Di ba pag ano kasi, pag hindi natin alam yung tawag nito, tayo na ang umiwas. Oo, tayo na ang umiwas. Uh, kaya lagi ko yung sinasabi sa anak ko na be respons- uh, responsible sa mga kilos mo para walang, yung mga tao walang masabi. Oo. Tsaka sabi ko nga sa anak ko, pag may, pag may, pag may mga taong pilit kang sinisira or pilit kang dinadown, prove it. Uh, hindi naman, wag mong, ano, wag kang makipag-away. Uh, wag, wag, wag kang makipag, wag kang, wag mong sumbatan yung tao. Ganun yun. Wag mong, ano ba, yung kagulo ka, kailangan mo ipagtanggol ang sarili. No. Sabi ko sa kanya, be prove it. Stand. Tapos, kita mo sa kanila na Mas mas ano ka, mas, ah, tawag nito, mas may kakayanan ka sa kanila kaysa wala sa kanila. Yung be, be humble lang ba, yung prove it na kaya mo lahat ng kaya mo, diba? Ganun lang yun. Di mo kailangan makipag-away kasi wala yan, walang silbi, hindi tayo yayaman yan. Actually, totoo yan kasi ag, um, sabi nga nila, good karma is ano, darating yan kung ikaw ma- marunong kang tawag to, marunong kang tawag nito, marunong kang tumang, ayun, marunong kang ano ba, yung bitong, eh, kapot ng Tagalog ko eh. <laughs> Kana bitong dili nimo siya patulan. Kanang ano lang ba, yung ah, baliwalain mo lang yung mga ano ng tao, ng ibang tao sa'yo. Be ano lang, be humble, gawin mo lang yung kung ano ang tama. Prove it. Totoo yan kasi napatunayan ko yan sa sarili ko. Mm. Totoo, napatunayan ko sa sarili ko kasi ilang beses na akong nakipag-away dati. Hmm, ko lang, yung away lang talaga, gulo, ewan ko lang. Yung, yung, yung pati kaibigan ko pinagtatanggol ko, yung mga ano ganyan, nakikisali ako, eh wala talaga. Kasi bounce, yung karma bumabalik sa akin, kaya ayaw ko na. <laughs> Be behave na talaga. Tsaka pag nanay ka na talaga, kailangan, kailangan mo talaga aware ka sa mga kilos mo, aware ka sa lahat. Ah, sa lahat ng ano, be aware ka lang talaga. Oo, dapat bantayan mo yun rin yung mga kilos mo. Ganun lang yan. Kasi naano ko lang sa mga parents kasi yung mga nanay na walang ano bitang hindi naman ako nag-ano, yung kilos ano lang sila, mga dalaga, kilos sila. Hindi naman masama magiging mag-ayos. Yung sabi nga nila, kiat-kiat. <laughs> It's been may limit na din tayo dyan sa mga kiat-kiat na kasi ilang taon na tayo, matanda na tayo, di ba? Kailangan natin ng limitasyon natin kasi yung mga anak natin, ano yan, nakaka, ano yan, sabi nga nila, kung may ta- yung mga, yung mga sabi-sabi kasi ng mga tao, sabihin ng anak, okay lang, okay lang yung, yung akala mo wala silang pake, yung lang hindi nila naramdaman yung hiya, hindi nila naramdaman yung wala silang, basta wala sila, sabi nila okay lang. Sasabihin nila okay lang, pero deep inside nahihiya na yan sila, nahihiya na sila sa mga ano, ibang tao. Kahihiyan ng isang ina, kahihiyan ng anak yan. Kaya, beware. Oo, huwag kayong maging selfish kasi, ah, tawag nito, Ah, yung kasi mas sabi nga natin, tayo naapektuhan pero mas naapektuhan yung mga anak natin. Kaya some, ano, dapat talaga ano tayo, ah, magiging sabi nga nila salamin. Oo, kasi kung anong nakikita ng anak natin, ganun din ang gagawin nila, o di ba? Hindi naman sa ano kasi may sarili silang utak, pero sometimes kasi ganun eh. Kaya yung mga minsan, yung mga anak minsan nagrerebelde. Oo, yung mga nagrerebelde, yung hindi nakikinig sa iyo, yung kung uh, sinasabihan mo na ganito, ganyan, binabalik nila sa iyo. 'Di ba? Yan ang iniiwasan ko talaga, na ibalik sa akin ng anak ko yung ganyan. Na isum, eh, pag may nakita akong mali sa anak ko tapos isumbat niya rin sa akin, o diba? Beware na lang talaga. <laughs> Kilikili. <laughs> Oo, dapat, dapat talaga ganun. Pag nanay ka na, huwag ka nang magiging ano, lalo na sa, sa ano na tayo na edad, yung nasa saktong edad na tayo. Enough na, uy, magiging kiat-kiat-kiat dyan, uy, Diyos ko. Hindi naman magano ng kiat-kiat. Sabi nga ng anak ko, enjoy mama, pero sus, Ginoo ko, enjoy. Ayaw kong mapabayaan, mas focus ako sa mga anak ko. Kulang nga ako ng ano sa anak ko ng bunso, pero ayoko ng ano, uy, Ginoo ko, masumbatan pa ako, maganito, ganyan, ganyan. Nako. Oo. Kasi, kasi mawalan ng respeto yung mga anak mo sa'yo, di ba? Ayoko mangyari yan na hindi nakikinig sila sa akin, o mawalan ng respeto, isumbat sa akin na ganito, ganyan ka naman eh. Tapos pagsabihan mo kami, agoy, ayaw ko ng ano, magre-rebelde kasi mahirap na. Beware. At saka wag, <laughs> alam nyo guys, ang pinakaano ko talaga, ito ang babala ko sa inyo, iwasan nyo yung mga tao marites at saka marisol. Beware. Hindi naman tayo mabubu-, ano eh, yung kaunti lang yung kaibigan natin, yung, yung nakikinig lang sila at saka yung, yung kaibigan na nakikinig lang, nag-i-interact na, nakapokus lang sa'yo, hindi yung pagkatapos mo ganito tapos nagmamarites ng mga iba, diba? Tapos nakikinig sila sa iyo, tapos yun pala pinagdadaldal ka nila doon sa iba. O diba mga ganyan. Tapos yung mga taong kala mo mababait, concern at nakikialam sa mga kilos mo kung ano pa man yan, yan talaga iwasan ninyo. Kasi yan ang hindi maganda. Magandang kaibigan kasi nakakasira sa totoo lang. Ganyan akong dati, ang dami kong mga kaibigan, mga ganito, ganyan. Pero ewan ko, nakakasira sila sa buhay ko. Kaya pinipili ko talaga yung mga kaibigan ko na Ano lang, yung tapos yung kaibigan na alam mo yung mahilig sa <chuckles> sabi na, "Meet tayo, libre mo ako." I don't like that. <chuckles> Hello, pareho tayo may ano. Hindi naman masama manglibre pero ayoko nang magbungat na magbungat ng magbungat na ganito, ganyan. Actually, may kaibigan ako dito na hindi sila may kaibigan ako na dati, "Uy, libre mo ko ng ganito, ganyan." Kaya iniiwasan ko. May kaibigan ako dito ng mga isa, dalawa, tatlo. Pero yun ang gusto ko kasi mag-ano sila, "Uy, gala tayo doon sa ano, ganito, ganyan." Pero never nilang mabanggit, "Uy, libre mo kami." <laughs> Libre tayo, gala tayo dito, may may ano naman ako dito, eh. Yung sabi nila, kanya-kanya kami. Pero pagdating ano, lilibrehin din nila ako tapos ililibre ko rin sila. Yung hindi sila nagbubungat, hindi sila nagsasabi na, "Hoy, libre mo ako ganyan, ganito, ganyan, ganito, ganyan." Ayaw ko ng ganyan. I hate that ga <chuckles> kahit biro yan, sabihin natin kahit biro yan, hindi yan maganda. Kasi para sasabihin mukhang pera 'to, eh, pareho naman tayo nagsisikap. Yan talaga ang iniiwasan ko. 'Di baleng ano na lang, yung wala lang, yung, "Uy, meet naman tayo, na-miss kita, ganito, ganyan, bonding tayo." Gano'n, yun lang ba. Ano tayo ba, yung ganito, ganyan lang. Pero never ka magbungat ng ganito, ganyan. Hello? Ano ka, pulubi? <chuckles> Ano ka, walang ano? Gano'n lang yun dapat. Oo. Iwasan yung mga kaibigan na ganyan. Tapos iwasan niyo yung kaibigan na nakikialam, "Hoy, bakit bakit ganito, ganyan, ganyan, ganyan." Hello, 'di baleng concern, sabi nila concern na 'to, ganyan. 'Di ba sabi nila, ha tawag nito, malambing, habibi, balingbing. Ang dami ko talagang na-meet na ganyan mga iba't ibang klaseng ugali ng tao. Kaya iniiwasan ko talaga yang ganyan, yung tahimik lang mas okey na yan. <chuckles> 'Di baleng sabi nga nila kasi ako yung klaseng tao na hindi marunong ay hindi hindi naman marunong, hindi hindi mahilig mag-share ng mga about sa mga problema, mga personal na life. Yung siguro yung alam ko yung yung problema nagshi-share naman ako, pero hindi yung buong detalye talaga, buong buhay ko, eh, ise-share ko kasi hindi natin alam yung ano, hindi natin alam yung mga utak ng tao. So, dapat ano lang talaga, limited. Ayun. Ayan na guys, mga napapahaba na yung kwento ko ng twenty minutes. Salamat sa inyo diyan. Thank you, thank you. God bless sa inyo.